Magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, no, mag-update lang po tayo sa ating punla na sa ngayon ay 6 days na. So ito po ang Galaxy Max F1, no, mga kapwa ko ka-farmers. At saka yung sa dulo ay ang Mestisa F1. So ipapasalip ko sa inyo, yun po ang ating Galaxy Max. At dito banda naman mga kapwa ko ka-farmers, Galaxy Max pa rin. And dito naman ang ating Mestisa F1 hanggang doon. 6 days po mga kapwa ko ka-farmers ang ating Mestisa at saka Galaxy Max F1. So sabay po natin silang ipipunla. Okay, so diretso, no, yung mga pagbuta natin sa leso na nasa lata, diretso na. So yun na po siya ngayon. Okay, sobrang ganda po. So kung tingnan natin, parang lahat sumisibol. O, tingnan nyo mga kapwa ko ka-farmers, medyo late, medyo ng konti yung iba. So yung iba hindi pa nakatayo. Siguro sa lalim siguro, no? Tingnan nyo. Meron pa isa, oh. So yun po, no. Oh. So ibig sabihin nasa mga 90% po, no. So ganyan kaganda po ang mga variety ng East West Seeds na ampalaya na Mestisa at saka Galaxy Max F1. Okay, so sobrang ganda po mga kapwa ko ka-farmers, no. So yung iba medyo nalit ng konti. Okay, so yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang update sa ating 6 days na punla na Galaxy Max F1 at saka Mestisa F1. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.